Wow.
Hello guys, welcome to Margie T V. So ngayon, uh, tapos na ang ating Chinese New Year. Magkano nga ba ang aking natanggap sa Hongpao? So dalawa lang nagbigay sa akin pero bigatin guys. Unahin muna natin tong ano, itong, itong isang manipis. Ito makapal-kapal eh. Kasing kapal ng mukha ko. <laughs> Itong manipis guys, ang nagbigay nito is yung panganay ni panganay sa babae. So usually yun yung pumupunta rito kapag nagbe-break time ako. Ayan, ang binigay niya pala is ano, one two guys.
Wow. Wow.
one two binigay niya, ayan. O diba, ang lutong. one two. So ito yung, ito yung pinaka ano guys. Andyan na si Lolo. <laughs> Ayan na na si Lolo guys.
A few moments later.
Ito na yung ating second envelope. Magkano ba ang laman natin sa Nung inabot sa akin to, alam kong marami kasi makapal. Pero hindi ako nag-expect na ano, na bibigyan ako ng ganito karami. Kasi nung last na, yung first New Year ko dito, ang binigay lang sa akin is, I think two thousand or something like that. So, siyempre, kababalik ko lang, binigyan niya na ako ng pamasko. Uh, twenty-three thousand. Tapos ngayon, binigyan niya na naman ako. Ang kapal, guys.
Wow.
Ayan, guys. Ayan, ang binigay sa akin ng boss ko. Kaya ipon challenge tayo guys. So magkano ba? Andiyan na si Lolo.
A few moments later.
Guys, so ito na nga pala yung pangalawang envelope. Bilangan natin kung ano laman niya. Ang kapal guys, nagulat nga ako. Nung inabot sa akin to, makapal. Pero hindi ako expected na malaki. Kasi nga di ba umuwi ako, binigyan pamasko. Kumbaga parang isip ko makapal, baka tagwa one hundred something. Ganun. Pagbukas ko, tag isang libo. Bilangan natin kung ilan guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen guys.
Wow.
O diba, alam mo ba ito?
Wow.
Malaki pa nga to yung dating unang punta ko rito. Ang sahod ko lang is seventeen N T. Parang pumapalo lang yun sa something thirty. Pero ito is eighteen guys. O diba? First time ko din talaga itong amo nagbigay ng ganito kalaki. Ang mga amo ko nagbibigay lang yan one two. Malaki-laki na one one one. Malaki na nga yung one two or ano. Malaki na yung one two. Something ganyan. Pero yung dati ko sa lola, medyo malaki yung binigay kasi mga yung palamag, mawawala na si lola. Parang naka eight thousand ako nun. Pero ngayon ang laki. Ayan o. O diba? Hindi unexpected na ganito kalaki bibigay sa akin. eighteen, eighteen bali nineteen two. Ayan. So ito yung natanggap ko guys. nineteen two. Ayan. Ayan.
Okay, iba-vlog na natin. So, ngayon ko lang siya iba-vlog. So, may ipon challenge na tayo, guys. Malaking ano na to, malaking bagay na to, no? So, tipid-tipid na rin ako ngayon. Kasi nga, if ever mag-stop na ako, at least may pera na ako. So, ito ang aking vlog for today, guys. Thanks for watching. Don't forget like, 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 subscribe, and leave the comment. God bless all. Shout out.